Hello everyone! Nandito nga po pala ako sa Confed Mall. Ayan, at may pinuntahan lang po akong appointment dito sa building po na ito. At ayan. So, nagbus lang po ako kasi gamit po ni Daddy yung car. So, ayan. Punta po ako dito sa mall. <laughs> So, ayan. Lakad po tayo dito para dito tayo sa may stoplight. Ayan guys. Ganda po ng weather, oh. Tara, lakad po tayo. Punta po tayo doon sa Confed Mall. So, ayan guys, tumigil na po yung ano, liban po tayo dito. So, ayan guys, uh, nakaliban na po tayo at punta po tayo doon sa Confed Mall. Ayan. Tara, dito po tayo at may bibilin lang po akong ilang items para kay Patuti kasi may tour po siya bukas. So, kailangan ko po siyang bigyan, bilhan ng items. Tara. Ayun guys. Ito po tayo. Naglilinis si ate, oh. Ayan. Tingnan ko lang po si Kinley ng kanya pong gagamitin po sa pagpunta niya po doon sa Alberta po yung punta niya. So, ayan. Ako lang po siya ng ilang pansuot. Guys, tara. Samahan niyo akong pumili. So, ayan nga po. Nakabili na po tayo ng damit ni Kinley. Nakabili na po ako ng kanya pong uh, tops and uh, pants and two t-shirt po. So, tara po dun. At medyo po nagutom po si J B. So, kailangan ko pong uh, magmerienda po muna tayo. Tara. So, ayan guys. Lakad po muna tayo doon mga lalabs. Tahimik pa po yung mall, ano. Uh, ang araw po ngayon dito ay Wednesday. Ayan. Tayo po doon. Wait lang po at iayos ko lang po yung bag kong dala. Wait lang po. So tara guys. Uh, wait lang po ah. May titingnan lang po muna po ako dito. Baka may makita po ako na sandals ni Patuti.
Kasi hindi ko po alam kung medyo malamig pa po rin ka dito sa may Alberta eh. Kaya kailangan ko siyang hanapan ng komportable po siya doon. Wait lang po. So ayan guys, tara po dito at titingin lang po ako ng kanya pong sandals. Baka may makita po ako sandals niya. Ito po sa mga shoes area po. So ayan guys, nakabili nga po pala ako ng kanya pong tsinelas. Ito po yan guys. So ayan. So kailangan niya po magbaon ng tsinelas gawa para po doon sa kanilang tutuluyan po na hotel doon. Para po komportable po siya. So ayun po, nabilang ko po siya nitong tsinelas. So tara guys, magbabayad na po ako. At yun lang naman po yung bibilhin ko dito, yung kanya pong sandals. So tsinelas na lang po yung ano, kasi may shoes naman po siya. Kailangan ko lang po ng pampalit po na tsinelas niya. So nakabili na po ako. And magbabayad na po ako. Silip lang po ako dito sa banda rito. <laughs> Ayan guys. Bilan ko nga rin po nga pala siya ng ano, ng medyas. Wait lang po. So ayan guys, tumitingin nga rin po pala ako ng medyas niya. Kailangan nga rin po pala niya ng medyas. So tingin po tayo dito guys. So ayan guys, nakapili na po ako ng medyas niya. Nakakuha na rin po ako ng tsinelas niya. So kompleto na po siya. So mga snacks na lang po yung napambaon niya sa travel niya po. So ayan guys, magbabayad na po muna ako. At doon po tayo sa cashiering. Pila po tayo doon. Guys, tara na po, bayad po muna tayo. Maya po ulit. This is D J B. Thank you for watching. God bless you all.